Up.
I'm sorry, you can't go inside.
Oh, please take care of my wife.
Don't worry, we'll take good care of your wife.
Please. Mami, dito na ako sa labas, ha? Sila na ang bahala sa'yo. Huwag kang matatakot, ha? Basta nandito na ako sa labas. Love you.
Rico!
Oh, Susi, mabuti nakarating ka kagad. Ang Ate Glo mo, nasa loob na ng OR.
Ano nangyari?
Kagabi, sabi niya masakit ang ulo niya, tapos suka siya ng suka. Tinanong ko nga siya kung gusto ko siyang dalhin sa doktor. Sabi niya, okay lang siya. Tapos kanina umaga, paalis ako, nagpapaalam ako sa kanya, ginigising ko siya, hindi na siya magising-gising. Thank you.
Mr. Cruz, right? I'm afraid it's bad news. We've done absolutely everything we can to save her. It was really too late. Right now, she's in a coma. The only thing keeping her alive is that ventilator. I'm sorry to say this, but there isn't much hope.
No. There's still hope. She'll wake up. You'll see. We will not give up.
I'm truly sorry, ma'am. Truly sorry.
No, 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 no. Look, my wife is still alive. Okay.
Galaw, hindi makasalita, kahit anak dilat ka, wala kang makita, hindi gumagalaw ang mata mo.
Dad, kailan po kaya magigising si Mommy?
Hindi ko alam. Alam mo, ito lang ang natitiyak ko, Kathleen. Gigising ang mami mo. Alam ba kung bakit?
Bakit po?
Kasi mahal na mahal tayo ng mami mo. Hindi niya tayo kayang tiisin at alam niyang naghihintay tayong gumising siya.
Sabi po ng mga doktor at nurse.
Huwag ka maniwala doon. Sa Diyos lang tayo dapat maniwala. Dahil hindi niya tayo bibiguin. Halika, gusto mo magpunta ng chapel?
Sige, Susie, salamat sa mga dasal, ha? Oh, okay, sige. Mababalita ko na lang kayo kung nagbago kondisyon niya. Sige, bye-bye.
Ako na ba? Sige.
Hi, Mami. Ito na ako. Glo! Kathleen!
Dad!
Kathleen! Tawagin mo kuya mo, dali!
Kuya!
Gising na mami niyo, oh!
Dali! Mommy?
Excuse me, I need a doctor here, please. My wife is awake. Please call the doctor.
What are you going on about?
But my wife is awake.
Hello? Hello? Gloria, can you hear me? Gloria? That's very positive. That looks good. Can you hear me, Gloria?
<laughs>
Do that. How did you do that? Well, it's really, this, I can't believe this. This is a miracle.
Mami, excuse me, no.
This is a miracle.
No.
I believe this.
Sabi ko na nga ba, gigising.